Hey guys, sa mga balak bumili ng Realme 11 dyan na merong 14K na SRP, try nyo muna i-consider ang limang smartphone to na i-recommend ko sa inyo at sa tingin ko mas sulit kay Realme 11. Unang-una, lahat ng smartphone na merong Helio G99 na processor dahil para sa may 14K na SRP. Still naka G99 pa rin si Realme 11. Tapos hindi man lang naka AMOLED curved display. Madalas ngayon 2023, nakikita lang natin ang ganyang klase ng processor sa mga smartphone na merong presyong around 6,000 to 9,000 na mga SRP. Para sa akin, dapat nasa ganyang presyo lang ang mga naka G99 na mga processor unless naka AMOLED curved display sila na merong 120Hz sa refresh rate sa may display, tapos mabilis pa na charger at mataas na camera. Like itong si Blackview A200 Pro, naka Helio G99 lang to, pero mas maganda ang overall ng specs niya compare sa may Realme 11, tapos mas mura pa. Dahil 13K yung kanyang SRP itong si Blackview at 14K si Realme. Naka G99 nga lang siya, pero napakaganda ng design niya kung i-compare mo dito kay Realme 11. Si Realme 10 basically ito pa rin naman ng Realme 11 ngayon. The same lang sila na merong AMOLED 6.4 display, tapos naka G99 pa nga rin. Megapixel lang ng camera at charger lang yung upgrade sa kanya rito. Pangalawa, kung Realme talaga ang gusto mo pero mas malakas kay Realme 11 ang hanap mo at mas mura pa, I suggest maghanap ka na ng Realme 10 Pro 5G. Dating 17K yung kanyang SRP at itong 2023 lang nilabas ang smartphone na to. Pero still sulit pa rin naman ang specs niya kung mabibili mo nga lang siya ng around 10,000. Naka Snapdragon 695 5G siya, 108 megapixel ang main camera, mas malaking display, 120Hz sa refresh rate pa, at naka 33 watts sa charger. Naka 5G ka pa, tapos mas mura pa, tapos naka Realme ka pa. Saka si Realme 9 Pro 5G guys, still goods pa rin yun. Kulang 10K na lang siya madalas sa may sale. Same processor lang sila na meron Snapdragon 695 5G na may magandang camera din. Same ng Realme 10 Pro 5G. Pangatlo, kung open-minded ka pa sa ibang smartphone brands, itong si Infinix Note 30 VIP, same lang sila ng Realme 11 na meron 14K na SRP. Pero overall, mas magandang specs compare nga kay Realme. Display pa lang mas malaki na at naka 120Hz sa refresh rate pa. Compare mo naman sa mas maliit, tapos naka 90 Hz lang. Mas malakas na processor din na meron Dimensity 8050. Mas mabilis sa charger din guys. Tapos supported pa ng wireless charging. At para lang yan sa may 14K na SRP. Di hamak na napakaganda ng Infinix Note 30 VIP compare naman kay Realme 11. Pangapat mo kami dadating na bagong Tecno, itong si Tecno Camon 20s Pro 5G. Basically, ito pa rin naman si Camon 20 Pro 5G. Same display pa rin na meron 6.67 inches na merong AMOLED 120Hz sa may display.
Same 64 megapixel na main camera, same design, pero much better na processor. Dahil naka Dimensity 8020 siya na processor, compared nga sa may Camon 20 Pro 5G na meron Dimensity 8050 na alam naman nga natin ang malakas mag-init sa games. Proven and tested na natin ang processor na yan, like na nasa Infinix 030 5G. Mas stable siya sa games, mas smooth, mas malakas pa, at mas malamig, kaya mas maganda ang performance niya sa may gaming. 11.5 yata magiging SRP na yan. Overall, mas maganda pa rin ang specs niya compare nga kay Realme 11, tapos mas mura pa. 11.5 yata ang magiging SRP na yan. Overall na mas maganda ang specs niya compare nga kay Realme 11, tapos mas mura pa. San ka pa? E dito na sa may panglima natin, itong si Poco F5. Dating 21K yung kanyang SRP nung unang labas niya, pero sobrang mura na nga ngayon. Dahil around 13K na lang siya pagka nakasale sa may Shopee at Lazada. Overall guys, mas maganda rin ang specs ito compare kay Realme 11, itong si Poco F5. Sa display, sa may camera, sa may charger, lalong lalo sa may processor niya. Dahil naka Snapdragon 7 Plus Gen 2 lang naman siya. Sa sobrang ganda pang gaming compare sa may Helio G99 na pang casual gaming lang. And yun lang guys, still kayo pa rin naman ang masusunod. Thanks for watching.